Suportado ng ilang senador ang plano ng Trade and Industry Department na gumamit ng AI o Artificial Intelligence Technology upang palakasin pa ang kanilang mga serbisyo. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Sumabay na rin ang Trade and Industry Department sa mga tanggapan ng pamahalaan na gustong palakasin ang programa para sa Artificial Intelligence o AI technology. Ang AI ay magagamit sa mabilis na pagproseso ng mga online transaction, smart policy making at panlaban sa cyber attack. Sa budget hearing sa Senado, isa raw yan sa kanilang pinaghahandaan na naglalayong matulungan din ang maliliit na negosyo.
The goal, of course, is for us to become an AI center of excellence in the region in the near future. And it's going to house our data scientists, researchers, engineers who will be conducting AI R&D.
Nasa 200 million pesos ang hiling ng DTI para sa AI technology, pero hindi ito naisama sa National Expenditure Program. Sabi naman ni Senator Loren Legarda, dapat nagpapalakas na ang bansa sa AI workshops at research kung wala pang infrastrukturang nakatayo para rito.
Let's not wait for the infra to be built and the computers. Well, of course, we need the computers. <laughs> Dapat yun muna kung anong space, kung di kayo pinagbigyan doon.
300 milyong piso naman ang hiling ng DTI para palakasin ang kanilang programa para protektahan ang mga consumer. Isa sa mga nais nilang banggain ay ang mga hoarder at profiteers. Bagay na sinuportahan naman ng mga senador.
We cannot expect a junior person running after hoarders or profiteers in an area where there is a lot of people of influence that are operating in the region. So the plan that we have done this planning after the budget submission is to centralize the consumer protection activity in the head office.
DTI takes a stronger role in monitoring these hoarders and these manipulators.
That's right.
So I fully support this.
Sa usapin ng price cap sa bigas, ayon kay Secretary Pascual, mahigpit pa rin ang pagbabantay nila sa presyo at marami namang sumusunod na ngayon.
There are all indications na the elements for that we need to see, yung indicators are there that will point to possible lifting of the ceiling.
Daniel Manalastas para sa Bayan.